Good morning! Good morning! Ito, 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 ang sama-sama nating pagiging saksi sa Double B!
Yesterday, today, and tomorrow, Jeng Jeng forever!
Na-jeng-jeng ka na ba?
Now na!
Adik, ha? Adik, adik ka sa Jeng Jeng!
Hey, are you ready to Jeng Jeng?
Ready!
Yan, ready, pretty. How about you, Santana? Are you with us?
Santa, Santana present. Mga
Kapusong
Pilipino, bumaba
number one. Dati kaming tatlo.
tatlo
Number one. Ang tamaan, huwag magalit. Number one.
ang mapiko.
Onay papangit. Number one.
Thou shall not be pikon.
Mag-jeng-jeng ka na lang!
Usap-usapan sa amin sa barangay Pansol? Ang usap-usapan sa amin sa barangay Pansol? Pinawalang sala sina Joke Joke. Sorry ha, hindi to corning joke. <laughs> No probable cause daw, walang ebidensya. Ay! Sandigan Bayan! Anyari, kuya? Di ba't dumaan yan sa butas ng karayom? Masusing Senate investigation. Nirekomenda! No, nung ano, nung Senate Committee on Agriculture. Nirekomenda ang kanilang prosekusyon, tinawag na Pack of Wolves. Yang sila Bolante at si uh, Cito Lorenzo at iba pang mga Yusek at Asek. Nirekomenda ang kanilang prosekusyon. Eh bakit parang yung ano na lang ang nangyari?
Ano?
Parang yung liquid fertilizer na lang.
Mm.
Di ba, prinisinta yan dun sa Senado na yung ang labnaw-labnaw na. Parang one-tenth na lang yung potency nung, ano, nung liquid fertilizer. Tubig na lang yung fertilizer na yan. Nirekomenda ang kanilang prosecution at para lang yung liquid fertilizer, matibay noon, malabnaw ngayon.
Ayun.
Anyari?
Depende sa ebidensya yan eh.
Anyari, ah?
Di ba? Depende sa ebidensya.
Anyari?
Oh, natunaw yata yung <laughs> ebidensya. Tubig lang.
Lumabnaw?
Naloko na, oo.
Ah.
Baka hinalo na sa mga pananim.
Pwede na, pwede na uling lumabas si ano, Jok Jok.
Okay. Mm-hmm.
Magaling na.
Mm-hmm.
Ha?
Oh, di ba nagkakasakit siya pag inom niya?
Magaling na siya. Naka-wheelchair siya pala noon,
Oh,
Ah.
ano.
hawak-hawak niya yung dibdib niya nung linabas siya sa eroplano, naka-wheelchair.
Dibdib niya.
Oo.
Nung dinala sa ospital, ang diagnosis sa sikmura yung diferensya.
Oh, wheelchair. Hmm.
Oo.
Pero hawak niya yung dibdib niya.
Dibdib niya.
Okay, Clinton.
Okay. Bagsak mo yan, Pritil.
Saan tayo? Saan tayo? Pritil? Pritil!
Bumaba ka na!
Ha? Ano? Ako?
Oo, ganun eh. Bumaba ka na!
Jeng-jeng mo yan?
Sigaw sa lipa!
Ay, yung tinatawag na Lipa Declaration kahapon.
Oo, yun ang ganun eh.
Ha?
Mga pangako niya, napako lang talaga.
So, sino yung ano sa cooking show?
Pero mga kaalyado, at pati mga opo, ayan.
Oh, ha? Ah, teka. Ah, opposition.
Uh, di konbensido.
Okay, oppo. Mm.
Tapusin mo, Aquino!
Yeah.
Hanggang twenty sixteen yung term niya, di ba? Ayan. Tapusin mo, tapusin mo raw.
Hmm.
Pero ano na, tinuldo ka na yung term extension. Wala na yon, tapos na.
Nagpaliwanag yata siya eh. Na inis lang siya sa Supreme Court.
Ah. Ah.
Sinasabi ko na nga ba?
Bakit?
Na, ano?
Gasgas na gagas. Ulitin natin.
Ulitin natin.
Sinasabi ko na nga ba?
Oo.
Na ano?
Ano?
<laughs>
Gasgas na gasgas na ang pamumulitika.
Oo.
Ang magiging depensa ng B P ng bansa.
Oh. Na ano?
Kasi nga mag- nag-aakusa, mga tatakbo rin pala.
Yaw. Yaw.
Batuan ng putik ang kanilang inuuna
Aha.
Mm.
kaysa sa matibay.
Na ebidensya!
Ba't alam mo?
<laughs>
Lalabo naman oh. Mga kapuso.
Pusong Pilipino number one.
Labo. Labo.
Bumabati.
Bumabati kaming tatlo.
Ah,
Number one.
Number one.
kapikon.
Ang tamaan, huwag magalit.
Number one.
Pinaghirapan ko ah.
Mapikon.
Ay, Papa.
Pangit. Oy, may part two.
Hindi ba ba, hindi ba ba kumbinsido yung dalawang senador sa arkitekto?
Ano?
Parang ayaw ng pabalikin.
Ah, arkitekto, ano? <laughs> Tinatapos.
Gusto nila, binay lang ang pumatin.
Ayan, eh, ma, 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 may marami pang mangyayari dyan.
Marami pa, no?
Alam niyo mga kapuso, matagal pa twenty sixteen.
May survey pala next week.
Matagal pa, oh, marami pang survey dadating.
Marami pa ang survey.
Relax lang, relax lang kayo, pare-pareho.
Ano bang ginawa ni Trillanes dun sa witness?
Huh?
Hindi tinanong eh.
Mga gago talaga yung mga nagsasalita na yan.
<laughs> Ha?
Uy! Uy!
<laughs> Magaling na.
Uh, thank you Lord, magaling na.
Magaling na.
At tatakbo na.
Manda na kayo.
Tatakbo.
Ayan. Oh.
Sabi niya eh.
Oh.
Oo nga. I will run for the presidency.
Magaling na ako. Tatakbo na ako, Pangulo.
Parang may mainit ang ulo yata magang-maga.
Ay, sorry po. Sorry po.
Oh.
Sorry, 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 sorry.
Oy, may part two, may part two ang Jeng-Jeng, mga kapuso.
Part two!
Oh.
Thou Shall not be pikon.
Mag-jeng-jeng ka na lang!
Ang mga boses ng katotohanan, mas pinakikinggan, mas pinagkakatiwalaan. Kaya naman ang D Z B B Super Radyo nangunguna sa ating mga kapuso. Maraming salamat sa inyong pagtitiwala at pagsuporta. Patuloy kaming magbibigay ng serbisyong walang kinikilingan, walang pinoprotektahan, walang kasinungalingan. Serbisyong totoo lamang para sa bayan.
Dati, laba-laba all the time. Pero ngayon, dahil sa Pride, may time.
Bonding, bonding with the family pag may time. Try, try ng bagong recipe pag may time. Business, business pag may time.
Pride, tama sa mantsa. Kasi may stain-away formula, di ka kusot ng kusot. Tama ang bula, di ka banlaw ng banlaw. Tama para sa motor, dahil walang chalk na pwedeng magbara.
Update, update pag may time.
Pride, tama para sa washing machine.
All you need is Pride. A C S.
Mga kapuso, ito Health Max Care Mangosteen Plus Berries Capsule, food supplement na may care sa health mo. Sapagkat bukod dito sa may mangosteen, may kasama pang mga berries tulad ng acai berry, grapeseed cranberry, <laughs> raspberry, bilberry, mulberry at hawthorn berry. Ayan. Saan ka pa mga hawthorn, berry, mulberry, mga berry berry.
Ano? Ano yan? Oh, oh, oh.
Very, very good ito eh. Health Max Care Mangosteen Plus Berries Capsule. May care sa health mo. Tawag na kayo, four zero zero five two six six. Available sa lahat po ng Mercury Drugstores nationwide. Tandaan, Healthcare, Health Max, Care, Mangosteen Plus Berries. No approved therapeutic claim.
Uy, nag-text si Tita Babe. Sino ba daw yun?
Hi, Tita Babes. Te-text kita, Tita Babes.
Text mo na ngayon. Eh, mag, sa, maglilit, magiging sanhi ka pa ng away mag-asawa eh. Okay naman ang relasyon namin eh.
Okay ba?
Langya ka talaga, Arnold. Oh.
Si Buma na lang te-text ko.
Sabihin mo na kung... Sino?
Si Buma.
Hindi, sabihin mo na lang kung sino. Text mo, pa, pwede ba? Gumagawa ka ng gulo nang wala namang gulo.
Hindi, i-text mo sa kanya, ano ba hula mo?
Ah, ah, ano, ano?
Sino ba hula mo? I-text mo sa kanya.
Eh, tinext niya sa akin. Ito, oh.
Ah, ay ang hula niya.
Oh, hula niya. Oh, yan, oh.
O, tingnan mo.
Yan, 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 yan.
Naghula siya.
Oh. Sabi ko, ayaw sabihin ng loko.
Talagang loko, tinext mo, ha?
<laughs> Ano?
<laughs> Nabasa ko eh.
O kaya nga, pinakita ko sa'yo, hindi ko tinatago.
Loko, tinawag mo ang loko, ha?
Oh, talaga naman loko ka eh.
Ay, sabihin ng loko. Sige, te-text kita.
Oh, tama ba yung tinext niya?
Text, babe.
Ha?
Ay, text, babe.
Anong text, babe? Ano yun? Ano yun? Ano yun? Sino yun?
Ate Babes.
Ha?
Tita Babes.
Oh, <laughs> ano yan? Ano, para ka, para kang, uh, para kang sila Sherda. O, tingnan mo, pakinggan mo sila Sherda.
Oo nga eh.
I was there when President Mar, ay,
Uso yan eh.
Pakinig ka.
sorry, President, uh, well,
Tingnan mo na, nasa pawan na, nasa pawan na naman. Pakinggan mo, pakinggan mo. Ikaw, uh, ate, ate Babes, Tita Babes.
Hindi, napahinga ko na kagabi yan eh.
O, tingnan mo.
I was there when President Mar, ay, sorry, President, uh, well, Secretary Mar Roxas, when Secretary Mar Roxas said it.
Naku po.
Ayos.
Walang kaba,
Walang kaba.
walang duda, magtempla ka. Walang lagnat, Mag-No Shake Tempra. Para sa amin, walang iba kundi No Shake Tempra.
Mabilis tumalab, mabilis magpagaling. Para sa akin, basta lagnat, No Shake Tempra lang ang katapat.
Walang kaba o duda sa No Shake Tempra.
Paracetamol is the generic name of Tempra. If symptoms persist, consult your physician.
Honey! Gutom na gutom na ang mga baboy! Nasaan ang Pigrolac?
Eto na! Kakabili ko lang!
Hindi to Pigrolac. Tignan mo label.
Ha? Pig... Oh, hindi!
Pag di sigurado, kawawa ang baboy mo. Siguraduhin tatak Pigrolac ang binibili nyo. Pigrolac lang ang may Pigro Builders para malaman, malusog at maganda ang katawan ng baboy. Basta siguradong tatak Pigrolac, lamang ka sa malaman.
<laughs> Ang dapat, hindi, makinig kayo.
<laughs> Iba.
Ang trabaho natin dito, magbigay ng aliw sa mga nakikinig. Hindi magbigay ng aliw sa sarili natin.
Mukhang malaki, malaki, malaki problema mo pag uwi, ha?
Masama yun, yung inaaliw mo sarili mo. O, ako pa may problema ngayon.
May, may pinaghuhugutan ka.
Alam mo, pero alam mo, naisip ko, totoo yun. Problema ko to eh. Ikaw ba yung namemohan ako? Kanino nakapangalan yung memo?
May pangalan ako.
Tar... Lang yung buhay ito.
Walang iwanan, be!
Ah, buti. Be, ah, mamayang gabi, spaghetti tayo. Del Monte spaghetti sauce. Ha?
Pero ngayon, mag-spaghetti na tayo.
Timplado na, timplado na. Ito, timplado na.
Templado yan. Ayan, masarap yan eh.
Wala nang halo-halo, mga, oh, mga misis.
Uh, gusto ng mga bata yan, yung sauce.
Wala nang timpla nito. Yes! May kasama pang juicy, tender, Pure Foods hotdog. Ibubuhos nyo na lang dun sa pasta, konting stir, ano stir sa Tagalog, di ba? Oh, konting halo-halo, pero hindi halong yung timpla.
Halo.
Hindi na, timplado na. Yun, yun.
Konting ano lang, sasahog mo lang.
Konting halo-halo lang, mga kapuso, isasahog nyo lang. Oh, ayan, oh, medyo mainit na init ng konti. Ayos na.
Nasa, tumawag na po si Tita Babes, hindi na po nag-text.
Ready to serve, ready to serve ika. Makakadami pa kayo. Oh, mga kapuso. Oh, ayan. Oh, Del Monte Spaghetti Sauce. Sino ba yan? Sino yan? Okay? Ah, uh, oo. Del Monte Spaghetti Sauce. Oh, tama-tama yung timplang uh, manamis-namis naman. Oh, ayan, para makarami kayo, mga kapuso. Mabilis pa. Oh, kaya kahit may biglang dumating na bisita dyan, kahit biglang umuwi yung mga bata may kasamang kay Square One, hindi kayo magkukumahog, hindi kayo may stress. Del Monte Spaghetti Sauce na may tender, juicy, Pure Foods hotdog.
Now is an okay time to get a car with average discounts and so-so savings.
Aren't you tired of deals like these? Why settle for okay when you can go for the best deals in Hyundai's history? Get the Eon with Hyundai's lowest all-in down payment of thirty-eight thousand pesos, or the i ten and Tucson with incredibly low monthlies. And you can also get free P M S and accessories for selected Hyundai cars. Don't miss it from August ninth to September fifteenth, twenty fourteen at your nearest Hyundai dealer.
Hey, that's not fair!
No, it's the best deals from Hyundai. See flyers for more details. For D T I F T E B S P B permit number one eight five seven, series of twenty fourteen.
Sa panahon ng ulan at baha, madaling magkaroon ng sakit sa balat. Gumamit ng Doctor Kaufman Medicated Soap. Ito ay may sulfur at zinc oxide na kilalang mabisang panlaban sa mga sakit sa balat.
Okay, uh, ano nangyari? Oh, D J May, ano nangyari sa uh, Jeng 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 two?
Jeng Jeng two!
Na-jeng-jeng ka na ba?
Now na!
Ah, usapan sa pansol.
Namamayagpag na ako kung saan saan na ako nakarating. May part two pa pala. Okay, part two. Ang pinag-uusapan pa sa amin, nako, ito na. Ay, nako. Mamaya, Igan, pwede ba nating tawagan itong mga to?
Sino?
Ay, nako, itong suspect, ang kanyang biyuda.
Ay!
Nako, yung kaso ni Enzo Pastor.
Si Enzo? May tsura yung asawa,
Oo.
Si
no? Si
Ang
Dahlia.
Dalia?
nuknukan ng ganda at sexy.
Oo, oh, oh, okay.
At ang kinis, i-google mo yung mga sa magazine, model-model siya ng mga meron sa ano, sa internet.
Mm-hmm. Mm-hmm. Ah, ganun ba? Hindi, nakita ko lang yung mga dito sa G M A News, eh. Tsaka yung sa, oo, sa website.
Ang gandang babae.
Ah, ah ganun? Sige, tapos? But may, uy, po, pogi rin naman si Enzo, ah.
Sa
Ah, gwapo.
May, may pagka-pogi yung bata. Oh, sige, okay. <laughs> Tapos, champion race car driver pa. International. Parang si Clinton yun, international eh.
Champion siya, di ba? Champion.
Uh, oo, oh, sige.
Champion sa NASCAR.
Hmm.
Sabi ni Peanut Butter, ha ha ha, I love you, Ali Sotto. Sumingit sa Jeng-Jeng ni Boss Mike.
Okay, ah, tapos.
<laughs> I love you too.
<laughs> Sige, matuwa kayo sa isa't isa.
Suspect. Alam mo, gusto ko talagang usisain tong kaso na to. Ang dami kong tanong. Suspect yung kanyang biyuda. Battered wife nga ba si Dahlia?
At binubugbog.
Sabi, sabi sa, ayun oh, sa Star, oh, battered wife daw ah, daw.
Yun ang parat, yun ang parat, yun ang paratang, oo, eh.
Battered wife nga ba si Dahlia?
Kaya pinatay niya. Ganun ba yun? Pinapatay.
Kaya, oo, tapos, may lover nga ba siya?
Ah, ganun ba yun?
Itong Sandy de Guzman naman daw, may lover nga ba siya?
Ay, yun ang kinanta ng pulis eh, si Angel eh.
Oh, di ba?
Kumpare niya daw yung Sandy eh.
Naniniwala ba kayo dun sa pulis?
Ay, nagpapatay, sandaan libo.
Naniniwala ba kayo dun sa pulis?
Eh, okay.
Negosyante at Mister Pinatira. May ebidensya bang matibay? Bukod dito sa kanyang salaysay. Meron? Nitong pulis na nagbebenta ng shabu. Oh, ha? Pulis nagbebenta ng shabu o tapos binaybas, tapos all of a sudden kumakanta na hitman siya. Sino talaga ang pumatay kay Enzo? Sino?
U P, Upper Pritil.
Eto.
Uy, uh, kagabi, napag-usapan namin yung pandesal ng Kantutelyo ah.
Oh, bakit?
Ha?
Pinagmalaki ko yung pandesal ng Kantutelyo.
Ang sarap,
Tsaka kesong puti.
Sabi ko, ang pangpandesal po ng Kantutelyo, totoo naman eh.
grabe.
Oo.
Ito, ang ibang klaseng pandesal, solid.
Yan.
May laman, talagang malaman, may laman yung loob, ha?
Tsaka pahaba, pahaba.
Hindi ha? Mahaba.
Pahaba yung forma.
Tapos yung kakum...
Malaman, hindi mahangin, no?
Yung, yung bang kesong puting dinadala ni Nanay Julie, Kantutelyo din yon?
Saan galing yon?
Hindi, Bulacan yun. Ang alam
Bulacan.
O, kaya pala eh.
ko. May kinukuha na sa Bulacan.
Ang galing na kombinasyon, Sus Mariosep
Sarap, grabe.
Uh, ito na.
naman buhay ito. O, sige, okay. Oo. Kailan babalik si Nanay dito?
Ito sa Pritil. Ha?
Nanay Julie, kailan na balik?
Manawagan ka.
Manawagan ka. Nakikinig yun.
Nakikinig ba yon?
Oo.
Nanay, Nanay Julie.
Oo. <clears throat> Oo. Oh, yan na lang.
Kailan birthday mo?
Uh.
Pagdadalang kita ng ano.
<laughs> Yan na lang, yan na lang pandesal ng Kantutelyo yung pag-asa namin dito eh. O sige.
Ang Jeng-Jeng ay hatid sa atin ng
Oo.
Pandesal Kantutelyo.
pandesal ng Kantutelyo.
O sige, okay. Tapos tawanan ng tawanan yung kausap ko kagabi.
So wala na ta. Wala nang pinagong, ha?
Kan?
Sabi ko, talagang may, may lugar na Kantutelyo doon sa Tondo.
Ano yun?
Oh, sa Juan Luna.
Kan?
Hindi ito, kayo naman, no?
Telyo, Juan Luna, kanto ng Telyo.
Oo. Oo, yun. So, Kantutelyo.
Doon
Ah, Juan
Oo,
lumaki tatay ko. Doon
Luna, Kanto
oo,
ako naglalaro ng batang basketball.
Telyo.
oo. Sige. Jeng-jeng na tayo.
Ayan.
O, jeng-jeng na tayo.
Oops!
Oops!
Oh, ano yun?
Oops!
Ano?
Oops!
Oops, what?
Oh, ano?
He did it again! Naku, parang Britney Spears.
Oops, he did it again.
Did it again.
Alam ko na ito.
Played with my heart.
Ah, ah?
Oops!
I was there when President Mar,
Got caught it again.
Oops!
ay, sorry, President, uh, well, Secretary Mar Roxas, when Secretary Mar Roxas,
Oops! Oops!
Ang batang mali-mali niyan.
Let's do it again. Let's do it again.
Let's do it again.
I was there when President Mar, ay, sorry, President, uh, well,
Oh!
Oh!
Secretary Mar Roxas, when Secretary Mar Roxas said it.
Oh!
Ay?
Parang...
Sobra sa puwet ng baboy yan. Baka...
Ay!
Ay, ay, wag niyong ginaganyan si spokesperson Edwin. Nasasaktan ako.
<laughs> Why?
I love you, Edwin.
Uh,
Ah, okay.
Naha-hurt ako pag, naha-hurt ako pag ginaano.
Hindi naman kat katuwan.
na-hurt ka? O marami
Ay, ito
Naha-hurt ako.
pa.
ah. Hindi, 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 hindi.
Marami pa. Ayusin mo sarili mo.
Ito, kilala ko to personal.
Maya, marami pa.
Oo nga.
Itong taong to, kahit ganito to, minsan na, mukhang napipiko na talaga to.
Mm.
Oo.
Oh.
Pero sa personal, cowboy to, lukar, lukarot to eh.
Oo.
Mm.
Lukaret, lukaret.
<laughs> Lokaro.
Oh, naughty to, naughty, naughty. Oh, ta tawa na tawa.
Naughty talaga.
<laughs>
Ikaw naman, Arnold. Sabi,
Sabi mo, naughty.
I was there when President Mar, ay, sorry, President, uh, well, Secretary Mar Roxas, when Secretary Mar Roxas said it.
baka nga, sinumpong lang ng pagka... Oh. Baka, oh.
Teka muna, sa
Eto
<laughs> Baka
history
lang ha.
na, baka, ah, <laughs> baka nakuha lang ito ng pagka-naughty niya.
Ingat ka. Baka madulas ka, sweetheart. Oh.
Sinumpong lang bigla, oh, gano'n. Ah, alam mo na.
Nadut na, ano.
Oh, so ano nangyari?
Siya yung ano eh.
Oops!
Oops!
Oops! Oh.
He did it again! Sila Serda, marami nang inaamin. <laughs> Unay, walang eleksyon.
Noel, Noel.
Sinisisi sa Tagalog niya yon.
Hindi, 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 hindi. Yun yung sinabi niya.
Noel nga.
Hindi, hindi naman. No, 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 no.
Kung, kung magkakaroon ng
Hindi niya sinabing Noel. In fairness.
Kung,
ano, kung
Ang sabi niya lang, ah, uh, kung
kung walang, kung may eleksyon, oh.
matutuloy.
magkakaroon.
Oh.
Oh.
Oh, hindi niya sinabing direktang Noel.
Ano?
Sabi niya lang ganito, ganito.
Oo.
Pakinggan natin. Para, yan ang maganda sa radyo.
Read between the lips.
Yun mismong boses eh.
Read between the lines.
O, tingnan naman.
The lips.
Oh, ito, ito, ito siya ulit, oh. Ali, ito siya ulit, oh.
Oh, asan?
Diba, hindi namin pagtatawanan para hindi ka ma-hurt.
I love you, Edwin.
May magagalit sa'yo.
<laughs> Alam niya. Oh, sige, ito. Oh, ay.
Let's wait for the endorsement of the President kung sino ang kanyang uh, hahayagin bilang kanyang kandidato sa twenty sixteen kung sakaling tutuloy ang twenty.
Oh, ito.
Oh.
Kung sakaling matuloy yung...
Kung sakali mang matutuloy ang twenty sixteen
Ano? Ngayon, sa sa Tagalog, kung
Ano ba?
election.
sakaling matutuloy,
Hindi. Sa, sa wikang Ingles, ang salin nun, just in case.
oh.
<laughs>
Oh.
Ah, uh, uh, in case,
So, sa kung sakaling matutuloy, okay.
O, sige.
in case of emergency, break this glass.
Oops, he did it again.
Ganon. Oops, okay.
Oh, oops, he did it again.
Okay, di, i-edit ko po.
Oh.
Oops!
He did it again. Sila Lacerda maraming inaamin. Unay, kung matutuloy ang eleksyon. Okay ka na doon, okay ka na.
Aha. Kung sakali. Oh.
Kung sakaling matutuloy ang eleksyon,
Hindi niya nasabi.
Oh.
sinisisi ni Abigail sa Tagalog yon.
Oo.
Abi, Abi, Ali. Abi, Ali.
Ba, okay ah.
I love you, Edwin.
Sotto, Balto. Ngayon naman sa preskon sa Palasyo.
Ano, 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 ano?
Ngayon naman sa preskon sa Palasyo.
Oh.
Uh, uh,
I love you, Edwin.
I love you too.
tama na, pwede ba? Oh, ano, ano, tuloy mo, tuloy mo, ano, sa...
Ali, uh, Al, Ali, Albi, Albi, Ali.
Hoy, ay, sa palasyo, ano?
Ngayon naman sa preskon sa Palasyo.
Oh.
Nadulas ba?
Ano na naman?
O sinasadya mo?
Ano yun?
Si Secretary Mar Roxas po, natawag niyang Pangulo.
Oh.
<laughs> Ayaw ni Binay yun.
Sabi ko na sa inyo, naughty yan. No, naughty yan eh.
<laughs>
Ay, ay nyo maniwala ka lang.
Hindi, baka naman. Hindi, ganito. Di ba, ano ba si Ma, Pangulo yata ng Liberal, di ba?
Ha? Hindi, pero hindi naman, teka mo na.
Oo.
Pangulo yata ng Liberal.
May paglilinaw naman tungkol sa sinabing Presidente Mar.
Pangulo naman.
May paglilinaw naman eh.
Mm-mm.
O, nadulas ka.
Ano?
Hindi, hindi ako sa inyo sinabi ni Attorney,
Oo.
Presidente Mar?
ni, ni Edwin.
I love you, Edwin.
Ayun, okay. Ito ang paglilinaw niya. Ha? Malinaw naman eh. Anong problema niyo? Malinaw naman magsalita yung mama eh.
Oo
Asan?
Ito paglilinaw niya, yung katagang Presidente Mar.
nga. Ah. Mm.
Ito.
Kung sakaling tutuloy ang twenty sixteen.
Oh, <laughs> nakita niyo na? Oh, eh, naman.
So, anoint, anoint, anointed?
Ha?
Anointed na?
Ah, hindi, hindi ko alam.
Oh.
Okay. Uh, uh, ma at pa.
Presumptive. Oh. Oy, pangulo naman siya sa puso ni Corina. Yeah. I love you, Edwin.
Ah. May, <laughs> hoy, may masamang espiritu ba na sumasapi
I love you, Kuring.
Ah, espiritu?
Saan? Nasaan?
at minamalas ng M R T?
Ano ba yun?
Diyos ko po dahil sunod-sunod na aberya.
Mm.
Ang pinakahuli nga ay binaha. <laughs> Kung saan naman buhay ito. Sa buong mundo, ngayon ako
Binaha?
Hindi raw,
nakarinig na release na binaha.
Binaha?
na, hindi raw umano yung pumping ano niya.
Yung pump, yung pump-pump ng tubig, doon sa may tunnel ba yun kung saan, oh.
No, parang na ano na, ano yun, na, ano ng kuryente, no?
Hindi naman daw sinasadya.
Mm.
Minamalas dahil luma naman talaga.
Mm.
Luma na eh.
Taas basa, taas pasahe lang ba ang solusyon
Hmm.
para gumanda ang inyong operasyon?
Halata, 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 <laughs> halata.
<laughs> Ano, ano?
Taas pa sa island talaga.
Di ba sabi kagabi?
Hmm.
Ano ba? Taas pasahe kasi, ayun, oo, oo.
So, wala nang pila, walang baha, walang overshoot, walang tigil, ganun ba?
Oo. Oo.
Maniwala ka sa mga yan.
Ah,
Ah, ah.
Mga kapuso,
Kapusong Pilipino, number one.
mabati kaming tatlo.
Kaming tatlo, number one.
Ang
Tamaan, huwag magalit, number one.
Ang mapikon ay papangit.
Ang mapikon ay
Number one!
I love you, Edwin.
Diyos ko, nangyari rito.
Ano nangyari? Katatapos ng anibersaryo nyo ni Omar ah.
Nadulas po, nadulas. Nadulas, nadulas.
Ano ba kayo?
Ano, ano yan eh? Slip of the tongue.
Nalo.
Thou shall not be pikon.
Mag-jeng-jeng ka na lang!
Ang mga boses ng